Sa paghahanap ko ng katotohanan, kailangan kong iwanan ang relihiyon at simbahan at ang mga katrabaho ko sa organisasyon. Minsan, kailangan mong iwanan ang mga nakasanayan mong pulpito sa paghahanap ng katotohanan. Napagnilayan ko na hindi ang palakpak, hindi ang posisyon at otoridad ang mahalaga sa buhay ng isang lingkod ng Diyos. Naisip ko na mas mahalaga ang hanapin ang katotohanan sa likod ng katotohanan at sa likod pa ng katotohanan. Kailangan kong madiskubre at maranasan ang katotohanan sa totoong realidad ng buhay ng tao. At ang bawat natutunan ko na hinahanap ng aking puso't isipan. Dahil alam ko, ang Diyos ay buhay at kapangyarihan. Alam ko, kung madidiskubre ko at malalaman ang lahat ng ito, ay magagawa ko ang mga bagay na mas mahalaga sa pagsunod ko sa kalooban ng Diyos. At kailangan kong hanapin ito. Ito'y magagawa ko lang kung ako ay lalayo sa kalipunan ng tao, organisasyon at relihiyon. Sa paglayo ko sa relihiyon, simbahan at organisasyon, nagkaroon ako ng mas maraming oras sa personal na debosyon ko sa Diyos. Sa aking paglayo sa maraming tao, sa iba't ibang organisasyon at kalakaran ng mundo ng Kristiyano, napagnilay-nilay ko na ang personal na relasyon sa Diyos ay higit na nangangailangan ng malalim na pakikipag-ugnayan sa Kanya sa tahimik na lugar. Isang banal na tagpuan, isang banal na pakikipag-usap sa natatanging nag-iisang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay.
Sa paraang ito, ang paghahanap ko ng mga kasagutan sa aking mga katanungan ay nabigyan ng tuldok. Ngayon, ako ay tulad ng isang ibong nakawala sa hawla, malayang nakakalipad sa himpapawid, umaawit ng buong galak, payapang nagmamasid sa buong kapaligiran. Dala-dala sa puso ko ang tigib na luwalhati ng Diyos na tapat na sa puso ko'y pumuno ng hiwaga ng kanyang katotohanang pagmamahal na hinahanap ko. Ang liwanag na sumilay sa mura kong isipan ngayon ay natagpuan ko. Biyayang hatid ng langit, lambing ng hanging dumampi sa pisngi ko'y nagbigay ng ulirat sa espiritu kong humihikbi. Tinatanong ang bughaw na langit, nasaan ang Diyos ng pag-ibig na umiiral sa ngalan niyang Jesus Nazareno, ang makapangyarihang pangalan na sa akin ay nagbigay buhay, na siyang dahilan kung bakit may pumipintig na buhay sa puso na aking tinataglay. Napagnilay-nilay ko ang relihiyon at organisasyon na pinanggalingan ko ay hindi pala ito ang sagot sa hinahanap kong katotohanan. Ang simbahan ay itinayo upang bulagin ang tao, pigilan tayong matuklasan ang katotohanan. Itinali hindi lamang ang ating mga paa at kamay, ngunit pati ang ating mga puso't isipan, maging ang ating pangarap at masayang mga araw ng ating buhay ay nabilanggo at napigilan dahil sa mga batas at doktrina ng simbahan, kautosang pangtao na sumisikil sa ating malayang karapatan, na tugisin ng mas malawak at mala- mas malalim ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na labis-labis na nagmahal sa atin ng gayon na lamang, na ang walang hanggang pagkadiyos, walang hanggang salita, walang hanggang kapangyarihan niya, ngayon ay naging liwanag sa aking daraanan.
Katotohanang naglinis ng aking mga landas, karanasan sa totoong buhay, realidad ng kanyang pagkadiyos, na siya'y naging tao, naging salita at sa huli ay naging buto at laman, dugo at tubig ng kapangyarihang walang hanggan, na siya ngayo'y umiiral sa puso ko't isipan, nagbigay ng pag-asa, buhay na pagmamahal, buhay na katotohanan, buhay na salita na kumikilos ng hiwaga sa espiritu kong lumaya sa kanyang mga aral. Panginoong Hesus Nazareno, Pilipinong tagapagligtas, Bathalang Diyos ng Katagalugan, Bathalang Diyos ng tribo, ng bansang lupang hinirang, ang perlas ng silangan. Ngayon ay narito sa Pilipinas, hinahanap ang mga tao na sa Diyos ay tunay na nagmamahal.